May angut sa pagsaulog kang International Cooperative Month Celebration sa kadya nga tuig, ang mga katapo kang mga kooperatiba rugya sa probinsya ang nagkitaay kag nag-ugyon para iselebrar ang culminating activity kang Oktubre 24 sa banwa kang Laua-an. Nangin dinapit nga bisita ang newly installed na Chief Executive Officer kang NATCCO na si Miss Sylvia Paragoya. Tana ang nagpalab-ot kang anang suporta sa tanan nga mga kooperatiba rugya sa probinsya, kag nagtugro man tana kang mga pamaagi kung paano pa gid mapauswag kag mapabakud ang mga co-op sa andang pagserbisyo. Presente man ang darwa ka provincial board nga sanday SP Rosie Dimamay kag SP Fernando Corbera. Kag ang tema sa kadya nga Cooperative Month Celebration amo ang One Coop Movement, One Vision, One Mission, Bagong Batas, Bagong Sigla sa Kooperatiba. Kag may provincial theme nga Kooperatiba Himakas, sa Krisis Makatibawas. May ginhanda man nga bingo sosyal sa tanan kag ang pagpasundayag kang mga talento sa cultural contest, sa komposo, vocal solo pop, kag ballroom dancing. Ang amo nga pagtipon-tipon kang mga officers kag staff kang mga nasari-sari nga co-op sa probinsya ang magapabaskug pa gid kang kooperasyon kang coop movement sa probinsya kang Antique. Para sa Coop Patrol, Rodeline Pardico.